Wala naman po siyang galit. Talagang kung minsan wala sa kondisyon. Hindi kakasabi ko ano, hindi na ako kikibo.
Hmm.
Kakausapin ko, hindi na <laughs> taklob ng oras. Eh, siyempre, na kuwan lang niya yun eh.
Hmm.
Ganun lang yun eh.
Kung ano yung gusto niyang sabihin niyo, heart to heart talk niyo siya.
Gusto ko anak, yung sumusunod ka sa magulang mo. Pagka sinabi ko, para mapaayos, maliligo ka, magsisipilyo. O, gagaling, mapapabuti, mapapaayos ka.
Hmm.
O, iba'y malinis ka. O, lumabas ka man, okay.
Hmm.
Ate, ayos na. Gagaling ka, gagaling ka.
No, kuya.
Papayag ako. Isasama ka ni Kuya Petran mo.
Hmm.
Papayag ako. Mapapabuti, sana gumaling ka. Hindi ka pababayaan ng itaas. Napapaiyak na nga ako eh. Hindi ko mailuha. Pag napipitik na ako, yung bibig natin parang biro na lang, pero masakit.
Hmm. Yeah.
Minsan tinadyakan ko ng nanay niya, tatadyakan.
Hmm.
Huwag mong uulitin anak ko. Masakit yun. Magulang mo. Naasikaso ka.
Di ko alam kung bakit. Di mo na kami kilala, nanay. Uy, ikaw akong tawag.
Mahal ka ng nanay mo.
Oh, mahal na
Hmm.
Tatay mo.
mahal siya nga. Mahal na mahal ko. Para iba yung mata niya. Para ibang tingin. Parang nangangaluma.
Wala.
Paano po ba kayo sinakal nun? Matagal? Paano ho kayo sinakal?
<laughs> Tiis mo.
Dini. Dini, dini.
Ah.
Bigla nagagalit siya. Ganun.
Nagagalit.
Hmm.
Para may naririnig siya nagsasalita yata. Hindi ko alam.
Hmm.
<clears throat> Ito kasi
Pero kay tatay, hindi naman po yun nagawa.
Hindi. Hindi po. Hindi ako muntik na. <laughs> Inilag ko lang.
dito sa bato kanina.
Umiwas lang ako dito.
Hmm.
Ayaw siya pagkapihin. Hindi, bawal kasi sa simbahan.
Umilag ako sa ulo para pero. Bawal.
Nagsimba ako kahapon. Turo sa amin, bawal magkape.
Ah.
Minsan babuhusan, nagagalit mo.
Oo, anak. Bawal. Bawal.
Minsan nagsusunod.
Uy, magagalit.
Hmm.
Umupo ka na.
Hindi, okay lang, kuya. Okay ka ba doon, kuya? Masama ka sa Promised Land?
Ako lang naman po pag pinagbibintangan ni Papa, eh.
Kaya kausap ko, anak.
Pagka umalis siya, pagbalik ako na yung nasa isip niyan.
Nga naman.
Hmm. Pinagbibintangan ka saan? O, kung may sasabihin ka kay mama at papa, ano yun? Na nandito ako.
Yung ano, mag-ingat sila, tapos wag na silang Ano,
Nabibigla.
bumibili sa palengke.
Hmm.
Ayun lang, ayun yung tagapagligtas namin eh.
Oo.
Na huwag na silang bumibili sa ano, sa mga yung may ano, maraming naka-stock na ano, pagkain.
Hmm.
Kailangan ano, mamili sila.
Oo.
May Alfamart, may ano yun?
Kailan ka sasama sa'kin sa Promised Land? Sama natin si nanay.
Huwag na po.
Sige, Robert, sama tayo.
Ah.
Tingnan mo
Magtatanim tayo dun.
May utang na loob po kasi ako sa kanya kasi siya po yung lagi yung sumasama sa akin.
maganda yan.
Hmm. So mahal mo naman din si nanay, di ba?
Siyempre po, eh, sa kanya po ako nagmula.
Oo.
Alam naman.
Hmm.
Pag nakaharap ko po yung Diyos, ayun po yung paglalabanan namin.
Malayo.
Ah, yung minsan yung nagaganyan mo si nanay, ano yung parang pumapasok sa isip mo?
Ano po, asar na asar na po ako nun.
Sasakal mo ako susuntok.
Asar na asar ka?
Bakit? Napainom lang kitang gamot kanina. Ano? Tingnan mo, nakatulog ka.
Ano? Ano?
Sa kalsada pala, naantok ka na nung
Nakalakad ako. Nakalakad.
o, eh, nakatulog ka magdamag. Eh, pagka hindi ka nainom ng gamot, hindi ka nakakatulog, 3:00 na. Gumaganon-ganon pa yung paa mo.
Hmm.
Tapos di ka kakain sa umaga kasi di ka nakainom ng gamot ng pampahilab ng tiyan.
Hmm.
Saka di ka magugutom. Eh, pag di ka nagutom, di ka kakain.
Sumama.
Paano?
To
Sumama ka, anak.
Paano gagawin?
Baka mapaayos.
Anong gagawin mo?
Walang gagawin. Hindi ka makapag-aral ka. Ano?
Ano, kabaho pa ng tumalsik sa akin. Wala ka talagang kwenta.
Ano ba?
Mo.
Hindi.
Ah, yun yung galit niya.
Ano, magpapalit siya, sir.
Ang short. Andito pala yung mga short mo, Robert.
Lahat ng pinantakip ko na sa may maamoy, tatanggalin niya, babasain, tas pwede na.
Hindi, nabasa lang ng ano, tumutulo.
Pati yung short na manipis, babasain, nakasampay na.
Yung pinagawa nila na kinalawang kaagad.
Nakalawang ko.
Natuluan lang yun na.
Natuluan lang.
Gusto niyo po ba, re?
Yan.
Apo.
Binili ni Giselle.
Hmm.
Para sa kanya.
Nakakahiya naman sa'yo yun, eh.
Hindi po.
Binibigay po niya.
Salamat po.
Bago lang po yan, binili ni Giselle.
Ba't ayaw mo?
Malaki.
Eh, dapat pabango 'to kuya. Eh, magtatampo si ate.
Oh, ito Robert, palitan mo.
Ha? Oo, pwede yan. Kaya lang yung ano, bewang.
Hmm.
Pamalit mo. Ay, may maluwag ba?
Ang ganda pala, oh. Kailan nabili ni ate 'to?
Noong pong December, may papasko siya pag tuwing
Hmm. Ang ganda, mamahalin 'to kuya.
Ay, Robert, ito maluwag.
Bili ng kapatid niya.
Oh. Mamahaling brand pa pala 'to, kuya.
Matanda siya doon.
Kahapon, nagbaba siya ng mga...
Ah, ganito, pag-usapan niyo po muna, kasi hinihintay na po kami nung isang misyon ho namin. Ano po ganito, kasi ang plano ko talaga, maisama po siya, mag-e-SM po kami kasama po si Kuya Alden. Parang iano ko po sila, ta's makapag-update din po kami. Ano na lang, baka bukas.
Pwede bukas. Diretso ya, Ring.
Mm.
Diretso ya kami.
Mm. Ganito, kuya. Bukas balikan kita para makapamili tayo ng ano, yung groceries. Kasi plano ko talaga maisama ka sa SM ngayon, eh.
Sige, sama ka, Robert.
Ba?
Para
Mm.
Oo, sama mo nanay mo.
makagala ka, di na po siya nalabas eh.
Sama mo nanay mo.
Mm.
Para makapasyal-pasyal ka man lang.
Oo, makakainom.
Bukas na lang siguro yun.
Mm.
Pamilya ng kuwan.
Hindi ba kanila
Mahirap po kasi pilitin, eh. Ano na lang, bukas po para maibigay ko talaga yung oras ko din sa kanya.
Oo.
Gusto ko, kung makapagdesisyon ka, bukas maihahatid ko na rin kayo sa Promised Land. Mm.
Hindi pwede.
Ay, mahirap, Robert.
Hindi, maganda po mapag-usapan niyo na lang.
Oo, pag-usapan niyo muna.
Kausapin niyo ng ano na lang.
Sama ka, Robert, kasi dito natatakot na kami sa'yo dito.
Patay na kita pag umuwi sila.
Nananakit ka rito.
Mm.
Eh, dun baka hindi ka naman.
Kung ano Nay, ako na lang din po ang kumbinsi.
Ganun lang yan. Nasama yan.
Pero okey kayo dun ho muna kayo habang nagpapagaling. Mas maganda kasi kung ano yung kapaligiran po.
Maliwalas.
At least nakikita ko siya.
Maaliwalas.
Kaya,
Mm. Tapos bibili na rin tayo ng grocery bukas, 'no?
ay, Robert, huwag kang tumanggi, Robert.
Ay, Robert.
Hmm.
Kasi dito, nalulungkot ka rito.
Huwag kang tumanggi. Ikaw lang pinuntahan dito.
Nandito ka lang. Kaya, baka kaya nag-iinit ang ulo mo kasi di ka na nakakalabas.
May pupuntahan pa sila.
Walang kumakausap na tao rito.
Oo. Mm.
Hmm.
Maganda may nakikitang tao, mga tanawin na magaganda.
Binabawalan ko po kasi siya sumama.
Hmm.
Oo.
Basta Kuya Bert, huwag kang masyadong mag-isip, 'no?
Oo.
Huwag kang masyadong mag-isip, 'no? Basta iwasan mong magalit kay mama at papa mo, 'no? Okey? Kasi ayaw ng ating Diyos yung wala tayong respeto sa mga magulang natin, yung sinasaktan sila. Okey? Ano man ang mga gumugulo dito sa isip mo, dito, tanggalin mo na yon. Ipasa Diyos mo na lang lahat, no? Okay? Kuya, no?
Sagot.
Ano yung gusto mong... Hindi, bukas.
Dalhin niyo na po, ere.
Ito?
Apo.
Okay. Thank you, kuya.
Salamat din po. Na marami.
Talagang gusto mong ibigay ito sa akin?
Ano, walang anong nautang.
Apo.
Ba't gusto mong ibigay ito sa akin?
Domingo.
Meron pa siyang gamit.
Ano po?
Wait lang, tay. Ba't gusto mong ibigay sa akin to?
Ano po? Oversize po.
Ah, oversize.
<laughs> Saka, ano, paborit.
Lahat po ng binili ni Giselle, pinamimigay niya.
Ha? Pa? Gusto pa ng Kuya Bert natin i-plastic yung...
Ang galing.
Okay. So, bibili tayo. Gusto ko ano, yung kasya talaga sa'yo.
Wag na po. Ano, pagka naiwanan po kasi may ano, di rin na,
Thank you, Kuya. Hindi kaya magalit si Ate Giselle nito? Binigay mo sa akin?
hindi po.
O dito ka muna. Mag-usap tayo sandali bago ako umalis. Nakakapagsalita rin ho pala siya ng mga ganun. Mga words na ganun.
Biglain lang po eh. Siya naman mabait.
Kuya Gus, itabi mo muna dyan. Dadalhin ko mamaya. Baka kunin mo ha, sa akin yan.
Ano po? Sumasakit yung mata ko. Ano, salamat po sa kay ano, kay
Ano
Ate Sheila at saka kay Alvin. Sila po yung kasama ko na ano, nagpa-check up po kala Doktora Parisa.
Hmm.
Ano po, kahit, nagpasalamat po ako kahit konting, munting grocery, binibigyan, hinahatiran po niya kami dito sa aming tahanan.
Hmm.
At nagpapasalamat po ako kay ano, kay Rafael na kay tatay, ano po, lagi pong may uwi sa amin araw-araw, minsan minsan lang,
Kay tatay. Hmm. Hmm.
Gusto niya, bigay ko.
yung ano, sa araw-araw meron siyang ano, laging uwi dito sa ano, sa bahay na pinapalamon sa akin kahit galit siya, ano, napapakinabangan ko siya ng lubos.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Ah,
Sheila, ano niya po si Sheila, Nay, Tatay?
Bibigay lagi ng
Yung pamangkin ko po yun, pamangkin po ako.
nagbabarko po yun.
Ah, tapos
Pamangkin.
Tulong din.
yung isa sa mga nabanggit po niya, Sheila tsaka anong pangalan ng isa?
Alvin.
ano, Marilyn po.
Marilyn. Ayan kay Ate Sheila tsaka kay Ate
Marilyn. Kapatid ko po, kapatid.
Tita.
Marilyn, thank you po.
Tita niya. Siya nagpagawa po dito. Si Sheila.
Hmm, okey.
Pero ang nag-asikaso yung kuya niya.
Mm.
Si Alvin nga, saka si Marlet.
Oo.
Hipag ko.
Kuya Bert.
Ah, parang galit siya. Dahil pinagawa eh. Di naman ikain yung bahay ko.
Pinagawa ko.
Sa iba ika bahay.
Mm.
Ayun o, Robert, baka gusto mo ibigay din. Sapatos na binigay.
Eh, ito po ba?
Kaso hindi ako nagsasapatos. Eh, nakatsinelas lang po ako lagi, eh.
Kanila po, kala Kuya August po.
Ay, hindi. Okay lang ako.
Kala Aldrin.
Ang bango yan.
Dala ni Giselle din yun.
Mm.
Nahihiya din kasi siyang hindi bumili doon sa mga ano.
Kuya Bert.
Hmm.
May sasabihin daw si tatay.
Ito nga, pinamigay din ito kalagoya.
Oh.
Hindi.
Ah, may sasabihin daw si tatay mo.
Anak, may sasabihin ako sa'yo. Oh. Gusto ko na sumunod ka lang sa amin na kung anong bibigay ng nanay mo na ano, uminom ka ng gamot na mapaayos ka. Sana yung maliligo ka lang sa umaga, kahit sa umaga lang, tignan mo nga bukas, oh. Pag sumunod ka sa amin, maayos ka na. Oh, lagi kang mabango. Oh, papalit ka ng damit, papalit ka ng pantaas mo. Yeah. Eh, mapapabuti ka, maayos ka na ano, lagi kang mabango. Lalabas ka, maayos. Oh. Oh. Kung gusto mo magsimba, sumamba, sasamba ka, kasama ka ng nanay mo.
Hmm.
Oh. Ngayon naman, sabi ni Kuya Petran mo, isasama ka, sana pumayag ka. Nang makakita ka ng magandang tanawin, makapasyal ka, makapaglibot-libot ka. Oh.
Oh, maano, para hindi ka na kasi nakakalabas, Robert eh.
Oh, maganda yun.
Ayaw mo nang lumabas.
Oh. Sorry, sorry. Oh, kahit ako nabibigla ka na ano, na minsan wala ka sa kondisyon na.
Anong masasabi mo doon? Humingi ng sorry si tatay.
Ano, kailangan ko din mag-sorry kasi ano, Hindi ko inalala yung mga kapatid, yung dalawang kapatid na si, tapos hindi ko inalala yung dalawang kapatid. Saka doon ako sa ano, sa maling daan tumungo. Sa bahay po kasi parang ano eh, para po akong nasusunog.
Hmm.
Nagliliyab po.
Kasi nga, mainit yung katawan mo, kailangan mo maligo araw-araw. So paano, balik na lang ako bukas para makapamili tayo ng groceries na. Hmm.
Ano po?
Tapos, pag-usapan niyo ni nanay yung pagpunta sa Promised Land.
Sabi ko nga kay nanay, ano po, kay Techram, sabi ko kay nanay, itali mo ako.
Hmm.
Sabi, itali mo ako.
Hmm.
Tapos, ang ano niya, parang wala sa ano,
Gusto niya palang magpatali, Nay.
Ewan ko, hindi ko naman narinig sinabi mo.
Ah.
Oh, kailan mo gusto magpatali?
Pangit yun, Robert.
Ah.
2020 yata yun.
Gusto mo magpatali nun, bakit?
Parang ano, parang may darating, parang kasi may, ano, parang may darating na ano, na
Maglalayas ka. Maglalayas yun nun.
Hmm.
Noon pa yun, Robert.
Ano?
Saan mo gusto magpatali nun?
sa ano po, sa dito po.
Ay, hindi maganda.
Ay, diyan.
Hindi magagawa.
Hmm.
Huwag.
Parang hayop yun.
Hindi ikaw yun, wala ka naman dito na.
Oo nga. Hindi. Hindi ayos.
Minamahal ka namin kasi kaya hindi ka pwede itali. May kalayaan ka, Robert.
Kahit ganyan ka, hindi ko magagawa.
May kalayaan tayo lahat.
Hindi pwedeng gawin sa'yo.
Kaso pagka hindi na malaya yung ginagawa mo, nananakit ka kasi.
Hmm.
Pangit na yun. Bad na yun, Robert. Sabi ko magpagupit siya, may pampagupit naman.
Yeah. Tapos pagugupitan ko rin ho bukas, papaayos ko na lang po yung gupit niya bukas, na kuya.
Eh, sabi niya, pagugup. Nanay, samahan mo ako magpagupit.
Siya lang po umano.
Hmm. Sa nail cutter daw po.
Ayaw magpagupit sa akin.
O, nail cutter nga.
Nail cutter lang ho talaga?
Magaling, maganda.
Galing yun ah. Paano po niyo ano yun?
Dati, tinatago po namin yung mga gunting kasi minsan biglang nangagaganon nga, bigla sa amin
Hindi na, ayos din, oh. Bilib
Ah, oo.
eh, ganon.
nga ako sa'yo, Robert.
Pero ang galing niya, nail cutter lang oh.
<laughs> Tingin mo.
Nagka-spa kasi siya, yung parang yung nagkaroon siya ng mga parang,
Naku. Dadalhin na lang kita ka.
Ano po yan sa stress?
ganun.
Hmm.
Sa barber shop na lang ka ako. Kung gusto mo ako.
Tumira siya doon sa tita niya. Nagkati-kati yung mga ganyan niya, binilang pa siya ng gamot.
Hmm.
Tapos dito yung ulo niya, sa stress pala yun.
Oo.
Ay, anak ko.
Love ka ni tatay at nanay.
Love kita eh. Ayoko hindi kita matitiis. Kahit ganyan ka.
Nagagalit nga po sa kabila
Tinatanong kung gusto mo akong yakapin.
Yeah.
kasi diyan, nagpunta daw siya. Kasalanan niyo ika, di niyo na pinapupunta rito.
<laughs>
Eh, mahirap naman po kasi doon patirahin eh.
Yeah.
Ganyan lang.
Nagkati-kati siya. Natutulog na kakos dun sa may higaan ng aso.
Huwag kang umalis.
Mm.
Kasi
Robert.
Hindi, okay lang tay. Para makaano na rin ho kami. Tapos kung ano, iglip ka muna. Nakakaiglip po ba siya sa ganyan hapon?
opo. Kahit di naman po siya nainom ng gamot, nakakatulog naman po siya.
Mm.
Kaso parang sabi niya ayaw na daw niya uminom ng gamot. Eh kaso, baka naman dahil dun kaya siya nananakit dahil hindi siya
Yeah.
Eh paano yung
Paano, alis muna kami? Hatid ko muna si Kuya Alden.
pinunit niya yung tanda.
Ano masasabi mo?
Paano bukas maaga kami dito, ano kuya?
Hindi po rin siguro ako makakapano. Siguro ano, hindi talaga pwede po.
Di ka sasama sa Promised Land?
Kasama nga daw ako. Hindi naman ako maiiwan eh.
Si ano po, itong may kapitbahay po kami dito, si ano, yung may anak na lalaki po. Ayun po, pwede po niyong ano.
Mm. Isama?
Opo.
Kayong dalawa?
Masapang.
Hindi.
Ay, baka makita tayo sa panonood tayo. Mahilig manood ng techram sila. Bawal yun, Robert. Hindi natin pamilya.
Paano na, ano na kami? Kasi pupunta pa kami ng ano. Kaya asikasuhin pa kami, no?
Opo.
Tapos bukas bibili tayo ng makakain mo, no?
Huwag na po, nakakahiya rin po.
Hindi. Ano yun? Gusto ko ikaw ang pumili din.
Nakakahiya po.
Maho ng aso.
Tapos mapagupit kita.
Hindi mo naman kaya paliguan, huwag mo nang binabanggit.
Siya nagpapaligo po sa kanya.
Baho.
Mm.
Siya kinapon niya. Mabait siya sa aso eh.
Yeah.
Naalagaan niya, kinakarga niya para hindi maputikan.
Paano tayo? Pagka ano, bukas na lang po ng ano, Nay.
Hindi, Pasalamat. O, ano sasabihin mo?
Mm.
Oo. Ano sasabihin mo?
Hug na lang ako, kuya.
Ito mo. Oh.
Hagaraw.
Hey.
Yan.
Alam ko, na-miss mo ako eh. Hindi dyan. <laughs> Hindi ganyan. Okay. Ah, may pet. Mm.
Oh, anak. Ako, anak.
Ayan.
Kahit ganyan ka, hindi kita matitiis.
Ay, wag niyo sasabihin ganyan ka, tay.
Oh.
Mahal ka namin, yun lang.
Ay, wala na ano eh.
Mahal kita.
Mm.
Oh.
Mabait yan si Robert.
Yeah. Mabait to yan.
Mabait siya.
Mabait to si Kuya Robert. Bukas lalabas ho kami. Mm. Okay. Sige, tatay.
Salamat po sa inyo.
No, mag-usap po kayo. Hindi mo nakita, akin na. Paano yun? Paano yun, kuya? Yung paalam mo kanina? Yung nakaganon ka ba? Paano yun?
Salamat po.
Oh, tingnan yun. Sige, kuya. Bye.
Hindi, okay lang. Tuloy-tuloy mo niya. Si Kuya Alden natin, naghintay. Kuya Alden, sorry. Sorry ah, Kuya Alden. Natan na. Tay. Oh.
Pwede po ba makahingi ng konting tulong para sa thyroid ko po?
Thyroid.
Lumalaki na po yung pumapayat.
Ah, babalik po ako bukas. Bukas na lang, no? Kasi aalis po kami, no? Thank you.
Salamat po.
Apo.